Magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Ayan, so sa video ito ay papakita ko sa inyo ang pinakatipid na pwedeng ipakain natin sa mga alaga nating mga sisiw o mga manok. So ayan, kung mapapansin nyo, meron silang pagkain dyan. So gustong gusto nila yan. Ayan, oh. So ang pinapakain ko sa kanila, yan ay nilaga ko muna. So, niluto ko. At pwede rin namang hindi luto, hindi nilaga, yung hilaw mismo, kinakain din nila. Pero para mas maganda yung pagkain nila, nilalaga ko muna siya. At yan ay hindi ko siya binibili. Yan ay matatagpuan lamang sa paligid ng aming bahay. At pag inaani, kinukuha yung laman ay itinatanim ko din kagad para sa susunod ay meron namang makukuha. Ayan. So, yung sinasabi ko, tinutukoy kong pinapakain ko sa kanila ay gabi. O pwede rin yung taro mismo. So, libre lang sila. Siyempre, ang gagawin mo lang, magtatanim ka sa paligid. Then, after ng mga ilang buwan, pwedeng meron ng laman. At yun ang kukunin mo. Then, ipapakain mo sa mga alagang manok. So, pwedeng makatipid kapag maraming nakukuha. So, hindi mo na kailangan bumili. Or, pwedeng after two days or three days, saka mo sila bigyan ng commercial na binibiling feeds. So, dito, tipid na tipid ka kapag marami kang tanim na gabi. So, sa video ito makikita nyo yung ilan sa pagkuha ko ng mga laman at syempre at yung pagtatanim din. Ayan. So, puno ng gabi.
Marami tayo dito sa paligid, dito sa probinsya namin. So tinatanim namin.
Ayan, so maliit yung puno.
Ayan, so mapapansin nyo, ayan yung mga nakuha ko.
Pero ayan, may malalaking laman.
So yun yung pinakain ko sa kanila, nilaga ko muna. Pwede rin hindi ilaga, pero yung sabi ko nga, mas maganda pag ilalaga yung ipapakain sa mga alagang sisiw o sa mga alagang manok.
Ano? Tatlo, apat.
Ayan.
So ito mga to, itatanim natin ulit sila. Siyempre, para sa susunod meron. Ayan oh.
Ayan, so kailangan magtanim ng marami para sa pangmerenda at pwede rin pagkain sa mga alagang sisiw o manok.